Nang tawagin ni dating Senate President Migz Zubiri na witch hunt ang investigasyon, ibig sabihin ay tingin niya'y political ito at walang sapat na basehan na tila tinutugis lang si Sara Duterte. Pero taliwas ito sa mga nangyari. Kung si Sara Duterte ay hindi nakasagot ng maayos sa mga tanong sa investigasyon at kung mayroong malinaw, dokumentadong ebidensya tulad ng kahina-hinalang resibo, hindi maipaliwanag na paggasta, kakulangan sa transparency. Hindi ito witch hunt. Ito isang lehitimong investigasyon na may sapat na basehan. Ang witch hunt ay mga walang basehang paratang o gawa-gawang kaso. Pero kung may matitibay at totoong ebidensya at hindi ito masagot ng maayos ng inaakusahan, ito ay bahagi ng tamang proseso ng pananagutan, hindi paninira. Ang sinabi ni Zubiri ay mas anyong pagtatanggol kaysa batay sa katotohanan. Ang pagtawag sa investigasyon bilang witch hunt, kahit malinaw ang mga ebidensya at hindi masagot ni Sara, ay nakakasira sa hangarin ng taumbayan na magkaroon ng linaw at pananagutan.